Ang hangin, malamig at malinis. Ang tubig, dumadaloy mula sa puso ng kabundukan. Walang bayad, walang lason. Ang ating mga ninuno, nagdasal ng bawat dasal sa bawat punla. Ginuguhit nila ang kanilang paggalang sa bawat dasal nila. Doon tayo umaasa. Doon tayo nabubuhay! At ngayon, pinaghati-hatian! Pinagpiyestahan! Gumawa ng negosyo sa kagubatan! Sinibasin, sinira, sinakal ang bundok! At ngayon, sino ang sinisingil? Ha? Tayo! Tayo ang sinisingil ng inang kalikasan! Sa baha! Sa sakit! Sa gutom! Sa bawat pag-ubo ng ating anak, alam kong kasalanan din niya. Ngunit, ano ipapamana ko sa kanya? Abo? Lupang lason? Hangin na may pait? Hindi ito ang pamana ng bundok! At hindi ito ang pangakong iniwan ng ating mga ninuno!
Sa lilim ng ginto sa bitak ng lupa, may iyak ng bundok na hindi nadidinig. Kalbong kalikasan, wasak na likha. Isang libingang ginintuan ang ibinungad ng langit.
Ang tubig ay pait, ang hangin ay uod, ang sakit ay di na lang lagnat, kundi inang nilason ng anak. Ang tao ang may hawak ng martilyo ng kamatayan, ang tao rin ang umiyak sa sarili niyang libingan.
Sa bawat butil ng lupa na ninakaw, may isang batang hindi na nagising. Sa bawat tansong ginto na sinungkit, may isang amang hindi na nakakain.
Puno'y tinaga, ibon ay naglaho, alon na alikabok ang pumalit ng hangin, anay nalunod sa sariling patak ng lason, ang sikmura ng tao ngayon'y walang laman.
At sino ang tunay na minina at pinatay? Hindi ang ginto!
Kundi buhay!
Ang kalikasan!
Ang mundo!
Ang mundo!
Ang mundo!
Noon ay punong-puno ng kaligayahan sa paligid. Masasabi ka talagang tunay-tunay kang masaya dahil malinaw ang ilog. Wala kang makikitang basura na nakalatay sa kalsada, sa ilog o asan man. Pagkakaisa ng mga mamamayan para sa ating inang kalikasan! May maraming pagbabago sa paligid. Hindi ito aking Kinalakihan. Nakakatanaw ang tanawin, di ba? Kung paano iniingatan ang kapaligiran at kalikasan noon ay tunay na hindi mababalik sa henerasyon na ito. Para bang wala silang pake. Para bang hindi sila naaapektuhan sa mga pinagagawa nila. Pagmimina, pagsusunog ng mga plastic, pagbabarado ng mga kanal dahil sa mga basura na yan. Ngayon, nang dahil dito, maraming tao ang namamatay dahil sa basa, ha? Sa landslide! Nang dahil dito, maraming tao ang namamatay at maraming kalamidad na dumapo sa syudad. Ngayon, meron namang malaking problemang hinaharap ang mga syudad. Maiwawasto kaya nila ang katanungan ng mga mali sa tama? Maidadaan kaya nila ito sa panalangin? Walang magdedepensa sa kanila kung hindi agad tayo umaksyon!
Berto, yung bundok na yan, bubungkalin natin yan, ngayon agad. Sabihin sa mga kasama natin.
Akin tong bundok na to. Hindi sa papel, kundi sa alaala, sa pawis, sa dugo. Dito ako isinilang. Dito rin ako marahil ililibing. Pero bakit ngayon? May mga bakal na humaharang sa pag-akyat ko.
Pasensya na po, Mang Elio. May permit na po kami. Legal ang operasyon. Lahat ng nakikita niyo, parte na yan sa isang malaking minahan. Trabaho, kita, pag-unlad para sa bayan.
Unlad? Trabaho raw! Trabaho! Eh anong klaseng trabaho yan? Kung ang kapalit ay putik sa ilog, patay na taniman, at ubos na tubig sa mga balon? Grabe! Anong klaseng trabaho yan?
Hindi! Hindi ito ang liwanag na gusto namin! Liwanag na may kapalit na kadiliman sa lupa! Kapalit ng pagkasira sa baga ng anak ko! Kapalit ng pagkasira ng inang kalikasan!
Nakita niyo to? Parang nagdradrama ka na naman, Aling Nena. Sentimiento lang naman yan. Baka nakalimutan niyo ho. Wala na po tayo sa panahong hindi umuusad. Umiikot na po yung panahon natin sa ekonomiya. At kapag ayaw niyong sumabay sa daloy, aba, siguradong kayo'y malulugi.
Pag-unlad? Kung ang pag-unlad ay may kabuntot na pagkawasak, hindi yan pag-unlad. Yan ay pagnanakaw! Ninakawan niyo kami ng kinabukasan, kaya huwag niyo hintayin na kami mga inaapi ay hindi lumaban.
Pero Mang Elio, kung wala ang minahan, wala din naman kayong kalsada, kuryente at signal. Kayo rin naman ang nakikinabang.
Grabe talaga. Sige! Sige! Baka sa dulo ng bundok na ito, kami pa rin ang lalagpak sa huling palakol. Hindi para manira, kundi ipaglaban ang matagal na naming inaalagaan.
Hindi kami papayag! Ang kabundukang ito ay buhay, hindi buto! Ilang henerasyon na ang umasa rito, sa hangin, sa tubig, sa pagkain, at ngayon, nais niyong bulkanin para kunin ang laman nito?
Kayo mga kabataan, puro damdamin, kulang naman sa realidad. Inisip mo ba, ha? Kung ilang mga pamilya ang magkakakain o di kaya magkakabahay? Ilang mga tao ang magkakatrabaho sa proyekto na ito?
Trabahong may kapalit na pagkawasak, bahay na papalitan ng mga baha dahil wala ng punong ugat. Hindi trabaho ang binigay niyo! Bitag ito, kapalit ng limos at kinaltasan!
Yan kayo! Mas piliin niyo yakapin ang puno kaysa sa pag-unlad sa ating bayan. Pero moderno na ngayong bata, wala na naniniwala sa ating mga ninuno.
At sino ang nagsabing hindi moderno ang paggalang ng kalikasan? Ang tunay na pag-unlad ay nagbibigay buhay, hindi kumikitil, hindi sinisira ang kalikasan, at hindi binubulag ng pera ang mamamayan.
Kahit anong sigaw niyo pa, wala na kayong magagawa eh. May permiso na kami. Selyo, galing nga eh sa gobyerno. Ano bang hindi niyo naiintindihan, ha? Kung ayaw niyong madamay, baka gusto niyo namang tumabi.
Legal ang papel mo, pero hindi naman lahat ng legal ay makatarungan. Tandaan mo to, ang kabataan ngayon ay hangin ng pagbabago at hindi kami natatakot kahit buo pa ng bundok ang aming makakalaban.
Tayo na nga.
May pulong tayo. Ha? Para saan ang pulong?
Ha? Mamaya po.
Magandang hapon po sa iyong lahat. Salamat po sa pagdalo. Ito ay panawagan ng pagkakaisa para sa ating kalikasan, hindi protesta.
Abner, naiintindihan namin ang mga layunin niyo. Pero paano naman kami? Umaasa kami sa sinasabi ng proyekto ng kumpanya na bibigyan nila kami ng kalsada, trabaho, kabuhayan at iba pa.
Tama si Mang Doming! Gusto namin protektahan ang bundok. Pero paano kung mawala naman kami ng hanap buhay?
Aling Cora, hindi po kami laban sa hanap buhay. Pero, tanong ko po, anong klaseng trabaho ang pagsisira sa kagubatan, pagdudumi sa ilog, at nagbibigay sakit sa mga bata dahil sa usok ng makina? Hindi ba walang silbi ang panandaliang tulong kung pangmatagalan naman ang pagkasira?
Teka, teka lang po. Gusto lang din po namin pakita na may alternatibo, may solusyon. Gusto po namin magtayo ng ecotourism sites, magtanim ng indigenous trees, o di kaya ituro sa kabataan tungkol sa sustainable farming. Hindi lang po ito hanggang pangarap lamang.
Nandito po kami para itayo ang pag-asa, hindi para manira. Kailangan namin mga boses nyo para tayo'y pakinggan.
Alam nyo, nung kabataan ko, malinis ang daloy ng ilog mula sa kabundukan. At kay ganda ng simoy ng hangin. Ngayon, ewan ko kung ligtas pa bang huminga. Ang totoo, kayong mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero, hindi ito laban. Tayo ay sama-sama sa pagbangon.
Kung may tunay kayong plano at totoong trabaho na ibibigay sa amin, siguro panahon na para kami ay makinig. At kung hindi kami pagkakalayo-layo at magkakasama kami palagi, hindi kami tatalikod. Di ba mga kasama?
Tama.
Kaisa po namin kayo. Hindi lang ito laban ng kabataan, kundi laban ito ng buong pamayanan. Hindi lang ngayon, kundi para sa ating kinabukasan.
Para sa kinabukasan! Bundok ay buhay!
Kalikasan ay gabay!
Mang Doming! Mang Doming!
O bakit, Tutoy?
Ang bundok ay gumuho!
Bakit ito?
Mga anak ko! Anong sakit na makita kayo? Nilamon ng lupa, nilunod ng tubig, tinabunan ng aking mga luha. Hindi ko ito ginusto. At lalong-lalong hindi ko kayo isinumpa. Pinagpala ko naman kayo noon sa lilim ng aking mga puno, ng mga malinaw na ilog, ng mga masasaganang ani! Sa bawat yapak ninyo sa aking dibdib, pinapahinga ko kayo. Ngunit ngayon, ako'y sugatan. Ako'y naman ang aking nasugatan. Ilang ulit ko na kayong pinalaan! Sa init ng araw, sa paninikip ng hangin, sa pag-init sa gabi! Hindi ako basta't lupa't bato lamang. Ako ang inyong ina, ang inyong dingding, ang inyong sahig, ang inyong tahanan, ang inyong buhay! Pinagsasabi niyo sa akin paumanhin, ngunit nasa huli pa rin ang pagsisisi. Kahit ako'y sugatan ngayon, hindi pa ako tuluyang patay. Kapag ako'y inyong winasak, ang inyong mga kinabukasan ay mawawasak rin. May pag-asa pa ang lahat kung kayo'y makikinig at kayo'y magbabago!
Noon, Buhay pa sila. May mga batang naglalaro sa paanan ng bundok. May amang nagpapahinga matapos ang ani. At may inang naghahanda ng tanghalian. Ngunit sa isang iglap, gumuho ang lahat. Kasama ng lupa, pangarap, tahanan, at buhay. Hindi ito aksidente. Hindi ito kalikasan na mamulma. Sigaw ito ng kalikasan na ating ginahasa. Pinilas ng kasakiman at nilamon ng pananahimik. Kaya tama na! Hindi natin kailangan na tayo rin ang matabunan ng lupa, lunurin ng malalaking baha. Ako'y tumitindig hindi lang bilang isang kabataan, ngunit isang parte ng mundong unti-unti nang sinisira. Kayo, kayo na naririto ngayon, kayo rin ang kailangan ng kalikasan. Ipaglaban natin ang kalikasan. Ipaglaban natin ang buhay. Ngayon, hindi bukas! Ngayon na! Hindi natin hayaang tuluyang masira ang ating kalikasan.
Ipagtanggol natin ang ating kabundukan, karagatan at kapaligiran.
Ipagtanggol natin ang ating kabuhayan na nakabatay sa kalikasan.
Ipagtanggol natin ang ating planeta!
Kayabangan!
Kawalan ng interes sa ating kalikasan!
Pagtubo at pagkita!
Hindi natin hayaang tuluyang masira ang ating kalikasan.
Ipagtanggol natin ang ating kabundukan, karagatan at kapaligiran.
Ipagtanggol natin ang ating kabuhayan na nakabatay sa kalikasan.
Ipagtanggol natin ang ating planeta!
Kayabangan!
Kawalan ng interes sa ating kalikasan!
Pagtubo at pagkita!
Wakasan!
Matatangan, loob ay ating tibayan, at kapit kamay, makakamit rin ang tagumpay.